Ang ibabahagi ko sa inyo sa araw na ito na lihim na karunungan ay may kinalaman sa tinatawag na gabay. Sino ba o ano ba ang gabay? <clears throat> Ang tao, mula nang isilang, meron na siyang dalawang gabay. <clears throat> At ito ay ayon sa aklat na kung tawagin ay Biblia, na aklat ng mga Hudyo. Ang isa, sabi ko dalawa, di ba? Ang isa dyan, tawagin nila ay Anghel de la Guardia, di ba? O Guardian Angel sa English. At yung isa naman ay yung kabaliktaran, di ba, ng Anghel de la Guardia. Tawagin naman nila yan ay demonyo. Di ba? Yan ay magkasama. Hindi yan nagkakahiwalay. Nasa tao yan. Mula ng maliit hanggang sa paglaki niya. Ang gawain o tungkulin ng Anghel de la Guardia, di ba? Yan ay hindi lang nagbabantay o nag-iingat sa tao, kundi inililigtas ka para wag kang magkasala o gumawa ng masasama. Yung isa naman, kabaliktaran. Diba? Ikaw naman ay tinuturuan na gumawa ng hindi mabuti, na ikaw ay magkasala. Kaya, yan ay naglalaban, pinag-aagawan <clears throat> ang tao. Ngayon, depende na sa iyo o sa tao kung sino ang iyong pakikinggan o paniniwalaan. Kaya nga meron tayong konsensya, meron tayong isip, meron tayong puso o emosyon na yan ang ginagamit ng tao para sa pagpapasya. Yung iba ang ginagamit, ito lang. Yung iba naman, damdamin lang. O yung iba naman ay sabay. Pero ang pinakamaganda sa lahat, sabay mong gamitin yan. Yan ay hindi nagtatalo, yung puso't isipan. Pagkat pag yan ay nagtatalo, di ba? Eh, mali o hindi magandang ibubunga. Di ba? Yung mga bagay na ginagamit ang isip lang, pero dapat kasama ang puso. May ginagamit ang puso lang, pero dapat kasama ang isip. Pagkat pag ito lang ginamit mo, magkakamali ka sa desisyon. Pag ito lang ginamit mo, magkakamali ka sa desisyon. Kaya sabayan. Ngayon, mabalik tayo sa gabay, ano? <clears throat> Gaya ng binanggit ko, dalawa ang gabay na gumagabay sa tao mula nang siya'y isilang. Yung Anghel de la Guardia at yung isa na gwardiya na hindi mabuti, di ba? Tawagin nga nila yan <clears throat> sa aklat ng mga Hudyo ay demonyo, diablo, di ba? Masamang espiritu, oh, ganyan yung tawagin nila. Ang tao, kapag ka gumagawa na ng masama, di ba? Lalo na at karumal-dumal na kasamaan na, yung gwardiya niya na anghel, umalis na yun. Iniwan na siya, pinabayaan na siya. Itinulot na siya sa paggawa ng kasamaan. Bakit? Kasi hindi niya na pinakikinggan yung kanyang anghel de la guardia. Ang pinakikinggan niya, yung isa na gwardiya. <laughs> Yung demonyo o yung hindi mabuting <clears throat> bantay niya. Yeah. Kalimitan, yung mga taong gumagawa ng masama, <clears throat> sila yung may mga bantay na hindi magaganda. Di ba? Ang halimbawa na nga, yung mga kriminal, kasama na yan yung mga mangkukulam, mambabarang, mga aswang. Ang kanilang gwardiya o gabay ay yung masasama. Ano-ano ba o sino-sino ba ang maaaring maging gabay natin maliban doon sa dalawa na binanggit ko nung mula kang isilang? <clears throat> Merong iba't ibang maaaring maggabay o <clears throat> magbantay sa tao. Pero hindi lahat ng tao ay pwedeng gabayan itong mga babanggitin ko, no? Pili lang din. Yeah. Tandaan nyo yan. Yeah. Ang nananatili lang gabay sa tao ay nung siya isilang, yung anghel de la guardia niya at yung isa na masamang gabay. O, ang una, yung tinatawag na celestial being. Itong celestial being, diba? Eh, sa Biblia ng mga Hudyo, yan yung mga anghel, no? Iba't ibang uri ng anghel. Yan ang pinakamataas sapagkat yan ay nakaugnay sa Supreme Being. Supreme Being na tinutukoy ko, di ba? Eh, kung tawagin to ng mga tao, di ba? Eh, Diyos, di ba? Yung iba, hindi gumagamit ng salitang Diyos, tinatawag nilang Universal Father, no? <clears throat> Yan ang una, yung celestial being, pinakamataas sa lahat. Pangalawa, yung tinatawag na terrestrial being. Pag sinabing terrestrial being, ito yung mga alien. Ito yung mga nilalang na taga-ibang planeta. Kaya maniwala kayo at hindi, pero merong mga terrestrial being. Hindi lalabas yung salitang terrestrial being <clears throat> kung walang mga nilalang na ganyan na kaya nga ikinapit sa kanila yung salitang alien o terrestrial being. Yeah? <clears throat> Yan ang pangalawa. Ang ikatlo, eh yung infernal being. Ito naman, yung sa Biblia tinatawag na mga demonyo, sa Quran ng mga Muslim ay mga jinn. Oh, yan ang mga infernal beings, no? <clears throat> Oh, na yan yung isa sa gumagabay sa'yo o sa atin nung maliit pa, di ba? Nung ipanganak ka. Ng infernal, di ba? At saka celestial being, di ba? Yan ang dalawang gumagabay sa'yo na nasa iyo kung sino ang gusto mong pakinggan o sundin, no? Ikaw ang magpapasya. Sabi nga, eh, sa'yo manggagaling ang ikagagaling. Sa'yo magmumula ang iyong ikasasama. No? Oh. At ang sunod ay yung tinatawag na enchanted being. From the word enchanted, engkanto. Ito yung mga nilalang na hindi nakikita. Di ba? Sila ay mga lamang lupa. Di ba? Kung tawagin natin lamang lupa, mga engkanto, di ba? Mga maligno, mga halimbawa niya na ay duwende, tikbalang, kapre, nuno sa punso, sirena, at yung iba pang mga katulad nila, no? <clears throat> Pero yan, merong mabuti at masama, no? Na maaaring maging gabay ng mga tao. Pero piling tao lang, di ba? Hindi lahat ng tao. Inuulit ko, hindi lahat. At ang huli ay ang human beings. Ang human beings, ang gagabay sa atin, yung mga namatay na, di ba? Yung mga kaluluwa nila, di ba? Kamag-anak nyo, di ba? Magulang, lolo, lola, kapatid, di ba? Di ba? Yan ang maaring gumabay sa iyo. Yan sila yung mga kaluluwa na nananatili pa dito sa lupa na <clears throat> Binabantayan ka nila, sinasamahan ka nila, nagsisilbi silang gabay sa'yo. <clears throat> Meron ding buhay na gumagabay, di ba? Mga taong buhay na gumagabay, di ba? Sa tao, di ba? Sila naman ay nagagabayan ka sa pamamagitan ng kanilang isip at ng kanilang espiritu. Meron din tinatawag na spirit guide, no? Animal spirit guide, no? Mga hayop na gumagabay sa tao. Yeah. Katwid, iba-iba ang maaring maging gabay ng mga tao. Eh, sino-sino ang mga ginagabayan? Ang mga pangunahin dyan, di ba? Yung mga manggagamot. Ha? Hindi lang mga manggagamot, di ba? Siyempre, itong mga mangkukulam, mambabarang, mga aswang, di ba? Ang gabay nila, siyempre, yung masasama, di ba? Hindi mabubuti. Sino pa? Yung mga nakagagawa ng mga magic, mga salamangkero, di ba? Magician, may mga gabay yan. Kaya nakagagawa sila ng <clears throat> mga imposible, di ba? Ngayon, yung ibang magician, eh, nagagawa nila yon yung tricks, no? May tricks, di ba? Pag tricks lang, eh, walang gabay yan kasi yung tricks na pag-aaralan yan ng tao eh. Pero yung magician, di ba? Eh, na hindi tricks ang ginagamit, kundi talagang imposible, eh yan, may gabay yan. Yeah? Eh, kung nanonood kayo kinong Penn and Teller sa magician, di ba? Na sila ay, di ba? Ay, tawag dito, pinanonood nilang iba't ibang magician na pag pumasa sa kanila, di ba? Eh, dinadala nila sa Las Vegas para mag-perform, di ba? Meron akong napanood doon, di ba? Isang magician, di ba? Na yung isang bote, di ba? Walang laman, nilagay niya doon sa pinakamataas na lugar. Wala siyang ginawa. Tiningnan niya lang yon. Pinakita niya sa lahat tao, walang laman yung bote. Nilagay sa taas. Nung tiningnan niya, mga ilang minuto, binuksan uli, pagbukas, meron ng itlog sa loob. Oh. Paano nangyari yun? Eh, walang tricks doon. Di ba? At sinabi ni Penn and Teller na yung ginawa mo, eh, hindi tricks, kundi <laughs> yan eh, gawa na ng hindi nakikita. Yeah. <laughs> Oh.
Yan. Sino pa ang maaaring gabayan? Yung mga antingero, yung tunay na antingero, yung mga may galing, may mga agimat, di ba? Diba? Yung agimat nila, yung espiritu nun, yun ang nagsisilbing gabay sa kanila para maproteksyonan, di ba? Pero pinakamataas sa lahat ang manggagamot, di ba? Kasi ang manggagamot, di ba? Hindi lang yan gumagamot ng tao, di ba? Eh parang din niyang antingero, di ba? Meron din niyang protection sa sarili, di ba? At sangkatutak ang gabay sa kanya. Pero ngayon, depende yan kung sino ang gagabay, do. Hindi lahat ng manggagamot eh ang gumagabay sa kanya yung supreme being at yung mga celestial, di ba? Yung ibang nanggagamot, kaya nakakapanggamot kasi, di ba, ang nagsisilbing gabay nila eh yung tinatawag na enchanted, no? Maaring duwende, kapre, tikbalang, nuno sa punso, di ba? Na ginagamit na kasangkapan ng tao, di ba? <clears throat> Para sila ay makatulong, makagamot, di ba? Yan ang gumagabay sa ibang manggagamot, no? Makatuwid, nalaman na natin kung sino-sino at ano-ano ang gabay at kung sino ang gagabayan, no? May mga tao din naman na hindi naman siya antingero, yeah. Hindi naman siya manggagamot, pero may mga gabay, no? <clears throat> Ang mga gumagabay sa kanila, eh, yun din sa mga binanggit ko sa inyo, di ba? Maaring kaluluwa ng namatay nilang kamag-anak, o kaya enchanted, di ba? Ba't sila ginagabayan yan? Eh, natipuan sila, nakursunadahan na sila ay gabayan. Di ba? Nakadestino na yan sa kanya. Hindi ka man ipinanganganak pa, mangyayari talaga na yung mga yan ay mangyayari sa iyo. Yan ay hindi lahat ng tao, no? At yung iba na mahilig nga sa espiritual na bagay, eh, dumarating ang pagkakataon na may mga gumagabay sa kanila. Pero hindi ibig sabihin na mahilig ka sa espiritual na bagay, eh meron ka ng gabay, no? Paano mo malalaman kung ikaw ay may gabay? Maraming paraan. Ang gabay, di ba? Yan ay nalalaman mo na may gabay ka sapagkat yan ay nagpapakita sa panaginip mo. Nakikipag-usap yan sa panaginip mo. Makatwid nakikita mo sila, di ba? Yan ang isang paraan na matitiyak mong may gabay ka. O kaya ikaw sa pangitain. Anong pagkakaiba ng panaginip sa pangitain? Yung pangitain, gising ka, may diwa ka. Pero na-i-imagine mo, nakikita mo parang pelikula, nandyan sila. Nakikita mo, nakikipag-usap sila sa'yo.
Yan ang mga paraan para malaman mo may gabay. Di ba? Ang kahalagahan ng may gabay, di ba? Eh, may nagpo-protect sa iyo. Di ba? Habang hindi ka pa nakatakdang mamatay, nandyan sila para proteksyonan ka, babalaan ka, gabayan ka, at pag ano, nagbibigay ng swerte sa iyo, di ba? Para hindi ka mawala ng pera o kung ano man bagay, no? Yan ang kagandahan pag may gabay. Oh. Kung manggagamot, eh, nagagamit mo sila, nakatuwang mo sila sa panggagamot. Sa pangpuksa ng masama, nakikita at hindi nakikita. Gagamit mo sila, general protection, general healing, sa pagpuksa, general pagpuksa, sa lahat, sino man yan, ano man yan, saan man yan naroon, hindi nakikita o nakikita man. At ang isa pa, para malaman mo kung may gabay, tingnan nyo yung palad nyo ganyan, pagdikitin, pagpantayin yung guhit, at tingnan nyo, kapag ka ang isa dyan ay mahaba, at kayo ay walang anumang karamdaman, walang sakit, walang iniinda, ibig sabihin may gabay ka. Tingnan niyo sa akin, oh. Ngayon nagpakita siya sa inyo. Oh. Ngayon, ang gumagabay sa akin, ang mahaba ay yung kaliwa. Tingnan niyo, di ba? Mahaba yung kaliwa ko. Oh. Ito. Nagpakita sila sa iyo, sa inyo. Pero pag ano, nagpapantayan. Kaya, diyan nyo malalaman. Pag mahaba ang kaliwa, ang gabay nyo ay babae. Pag mahaba ang kanan, ang gabay nyo ay lalaki. <clears throat> Sa akin, ngayon, babae nagpakita. Pero pag bumaba ang kanan, sabihin yan ay lalaki. Pero pag nagpantay, eh, sabihin, andyan, lalaki at babae ang mga gabay ko. Yeah. Sangkatutak ang gabay ko. Lahat ng mga binanggit ko mga gabay kanina, <laughs> yan ang nasa akin. At yan ay mapapatunayan ng mga may bukas ang third eye nila. Yeah. Makikita nila yan. Na ako ay hindi nagsisinungaling sa mga sinasabi ko. No? Pero, hindi ibig sabihin na kapag mahaba ang isa dyan, diba, eh may gabay ka na. Yung iba, kaya mahaba dyan, meron kang sakit espiritual. Diba? Maring kinulam ka, binarang ka, o may sapi ka, diba? O kaya ginagawa ka ng masama ng hindi mga nakikita. Infernal, enchanted, o kaya kaluluwa ng tao, di ba? Yan ang gumagawa, di ba? Lalo kung meron kang iniinda, di ka makakatulog, di ka makakain, may mga sugat ka, Ha? Masakit ang ibang bahagi ng katawan mo, maaring tiyan, puso, o kung ano man, di ba? At mahaba yan, di ba? Tapos eh, umiinom ka naman ng gamot na bigay ng doktor, di ba? Yung doktor ha, na mediko ha, hindi yung healer na tulad namin, at di ka gumagaling, eh, yun, meron kang tama, may sakit kang spiritual na bagay. Nawa itong mga kaalaman na ibinahagi ko sa inyo ay pakinabangan nyo. Sapagkat noon pa man, marami nang nagre-request sa akin, talakayin ko ang gabay. Yan lang ang masasabi ko tungkol sa mga gabay. No? Kung may mga tanong kayo, eh, tanong nyo dyan sa akin dyan sa ano, i-comment nyo. At kung alam ko sagutin, sasagutin natin. O hanggang sa muli. Ha? Ito si Saddam Aglaon, si Anson Sta.Maria, si Ponaw, si El Noveros Guerrero, at ngayon naman eh, si Ecops Buto. Ha? O Buto Ecops. Ha? <laughs> O, sige.